Magandang araw mga Hoop fans. May mainit tayong balita mula sa Gilas Pilipinas. Dalawang bagong pangalan ang opisyal na sumali sa training pool habang papalapit ang World Cup Asian Qualifiers, si Juan Gomez de Liaño at ang big man na si Quentin Millora-Brown. Ano ang ibig sabihin nito para sa rotation ng Gilas? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Unahin natin si Juan Gomez de Liaño, isa sa pinaka-skillful young guards ng bansa. Naanyayahan siya ni Coach Tim Cone na makisama sa practice ng Gilas habang hinahanap ng koponan ang dagdag na firepower at depth sa backcourt. Ayon sa coaching staff, si Juan ay invite to practice pa lang, ibig sabihin, may pagkakataon siyang makapasok sa Final twelve, pero kailangang mapabilib niya ang coaches at mabilis na maka-adjust sa sistema ng Gilas. Kilalang scorer at playmaker si Juan, at malaking bagay ang kanyang versatility para sa guard rotation. Kaya naman excited ang fans kung paano siya babagay sa triangle-influenced system ni Cone. Kasabay ni Juan, unang pagkakataon ding sumali sa Gilas pool ang six ten big man na si Quentin Millora-Brown. Bagong mukha man sa national team, inaasahan si Q M B na makatulong agad sa frontcourt, lalo na sa depensa, rim protection, at rebounds. Sinabi ni Coach Cone na parehong new to the system, sina Juan at Millora-Brown, kaya kailangan nilang aralin ang sets mula sa simula. Pero kung makaka-adjust sila ng mabilis, malaki ang chance na maging part sila ng long-term program. Sa pagpasok ni na Gomez de Liaño at Millora-Brown, lumalawak ang choices ng Gilas para sa darating na qualifiers. Para sa guards, dagdag ball handling, slashing, at shooting si Juan. Para sa bigs, dagdag laki at depensa si Q M B. At dahil malapit na ang unang laban kontra Guam, kailangan ng bumilis ng chemistry at integration ng mga bagong players. Ayon sa coaching staff, open sila sa pag-experiment at paghahanap ng tamang kombinasyon ng veterans at young talents. Ito ang latest updates mula sa Gilas Pilipinas. Sa tingin nyo ba makakapasok sina Juan Gomez de Liaño at Quentin Millora-Brown sa Final twelve? Comment nyo sa baba. Kung nagustuhan mo ang update, huwag kalimutang i-like ang video, subscribe ang HoopRush P H, at click ang notification bell para lagi kang una sa basketball news at game breakdowns. HoopRush P H, ang tahanan ng tunay na basketball fans.